For today's video, mga kasaloy, karong adlaw, kasaloy, no, kita day gitasan nga malungag og kanon karong adlaw para ipakaon sa mga trabahante. Kay karong adlaw man gud, mga kasaloy, gikan sa Biyernes ug Sabado holiday. Libre na og kaon di sa area, mga kasaloy, sa akong gitrabahoan. Tanang trabahante diri, kasaloy, 200 ka trabahante, libre ni og kaon paniudto. Unang kita'y gitahasan, mga kasaloy, sa magluto og kanon o moalalay sa magluto og sudan. Pero wala pa ta diri nagpaila, mga kasaloy, kay mga luto ay kita kay naa may mga luto ay daan lisod pud sa pawan sila, no, kay ila man trabaho. Kita igo ra ta mo lungag og kanon. Diya diya, mga kasaloy, grabe na namo kuan mga kasaloy. Murag ikaduha na nako ng ikaduhang balde na nako ng mga kasaloy. Niya siyempre ako pa na siyang isukod-sukod ang kuan, kasaloy, kana iyahang kanon. Kay basig wa ta kabalo, mga kasaloy, man gud. Diha jud ka mokuwag base mosukod diha sa imong giluto sa kanang tubig. Kay basig imo nang undangan ya daghang tubig ya gamay ra ang bugas, unsay resulta? Malata ang kanon, mga kasaloy. Mao na siya, mga kasaloy, kung ikaw magluto ay og kanon, mga kasaloy, mangutana jud ka, mga kasaloy, kung unsa ning bugasa. Kay magdepende man gud na, mga kasaloy, sa imong bugas nga lutoon. Mangutana ka og unsa ba ni nga bugas, humokon ba ni o gahion ba ni. Kay og gahion ni na siya, mga kasaloy, imuha gyud na siyang magdepende na sa iyahang tubig. Mao na ang taktika, mga kasaloy, nga ikaw magluto ay, mga kasaloy. Dili jud ka magpataka-taka og luto. Kay patakaan gani imo og luto, mga kasaloy, magpaatik-atik ka, impas gyud ang resulta. Katong ako, mga kasaloy, katong Biyernes nagluto ko og kanon. Perti pagkalataa. Kay ang nadala sa bugas, mga kasaloy, akong gipaabot. Kay mangutana ko siya kung unsa ning klase nga bugas, unsa nga variety. Kay aron ako ang maka-adjust. Wa man gyud siya naabot. Ako na lang gilunod, mga kasaloy, kay sa nang orasa udto na. Ang resulta, mga kasaloy, perting pagkalataa. Pero okay ra kay at least nakabalo ko unsang bugasa kay pagkaugma karon, mga pagkaugma, kasaloy, mao na ni ako ang gibuhat. Nakabalo naman ko sa bugas nga unsay sukod, mao na ni ang resulta karon sa akong bugas, perting gwapuha pagkaluto. Baska-baska gyud, pangkarinderya gyud nga luto, mga kasaloy. Wa gyud siya ingon nga Hilaw or lata ang kanon. Ingon sa ibabaw sa ilalom, parehas yun na siya og luto, baska nga pagkaluto. O diya mga kasaloy no, ako pag ginang di jud ka mokumpiyansa, pero magluto ka di ka kasaloy og kanang kuan, magbuyok ka before pa ka nga magkuan mga kasaloy, malunod imo malunod og bugas, imo ginang pabukalon. Tan-awon gyud nimo na ang binukal, di jud ka molunod kung dili magbukal siya og maayo. Mao na ang pinaka-ideya mga kasaloy, tagaan mo ideya, mao gyud na ang pinaka the best nga magluto mo og kanon. Dili mo magpataka kay inyo gyud magpatakaan mga kasaloy, impas gyud. Wa gyud nay mahitabo nga maayo pagkaluto. Naa gyud nay resulta sa pagluto ninyo mga kasaloy. Kini siya mga kasaloy, ikatulo na nako ning lunod. Kana ni siya kaldero mga kasaloy, mosulod din na siya og 25 kilos kapin. Kung imo gyud na siyang punon-punon, nasa mga 25 to mga 27 kilos na ang masulod ana nga bugas. 27, wala na, mga 25, mga 25, 26 mga kasaloy ang masigo ana nga bugas kung imo gyud siyang punon. Pero kana siya mga kasaloy, ako na naman siyang gitama-tama ang mapuawan ra. Di ra gyud siya igo gyud makaabot sa kaldero. Mao na ang ako ang gitirada mga kasaloy, ako na siyang gisukod ang iyahang tubig. Og tama na ba ni siya? Tama na ba ni siya ang tubig? Pwede na pwede kuanan og bugas lundan. Kay imo mo nang patakaan og lunod mga kasaloy, masigag lunod, wala gyud, pasmo jud ang imong bugas diha, mahimo gyud ang bugas. Siyempre mga kasaloy, kini mga kaning kaldero mga kasaloy, kay di may para nang gamay mga kasaloy nga tag 10 kilos nga kaldero malutuan nimo, pwede nimo siya alsahon nimo ibutang sa daplin kay imo sang ipatuhop ang iyang tubig. Pero kaning dagko na mga bugas nga kasaloy, kaning kaldero, di na gyud nimo ni siya alsahon. Mao na gyud na siya ang imuhang kuan plastar. Imo na na siyang pinayan og kayo mga kasaloy kung imo na siyang pauyok-uyok na lang. Kay di mo na nimo na siya kuha og baga mga kasaloy, may ang resulta na dukot gyud na, manimaho ang abuhong ang imuhang luto. Labi na lang kung singot diri mga kasaloy oh. Di gyud basta-basta mga kasaloy kung ikaw ang moluto. Ilabi na ikaw tanan. Di gyud basta ang kusinero. Perting kapuya, perting inita. Naa gyud tanan ang kainit kay ang kainit sa baga naa gyud sa imong lawas paingon. Labi na dili ka magpantalon. Anpas gyud imong mga short ana diha, imong pantalon ug imong sapod ang imong mga kaning tawag ani imong balahibo sa tiil.
Impas gyud na siya, mga kasaloy. Mao nang ikaw molutuay ka, andam-andam man jud ka daan og mga sa imong lawas kay perti ra ba jud ang inita. May gani ni ako kasaloy kay akong giluto buga kan-on lang. Kay ug apil pa ni ang sud-an ani, murag impas gyud. Di na po nako mapas, mga kasaloy, kay ang ilahang estimate ani nga mahulog tanan dapat alas 11 human na. Kami kay mo man mi mo-in pa, makasugod mi og luto. Unsa namang orasan mi makasugod luto? Alas 7 naman, alas 7 alas 8. Diya, mga kasaloy, mao na ni ang view, mga kasaloy. Ako na magipuyok-puyok ang kanon, mga kasaloy. Diya nako, ako nang giadto ang karne nga gitadtad gina. Mo ni siya ang size, mga kasaloy, oh. Gagmay ang size sa 1 kilo, mga kasaloy, 21 na katadtad imong estimate. 21, 22 ka buok nga mahiwa ang 1 kilo kay ug dili mo na sa estimate, mga kasaloy, ma-short ang uban, dili maapod-apod. Mo na ang mukhang, mga kasaloy, resulta sa giluto, mga kasaloy, 30 pagkaluto ah. Balik ta sa kuan, mga kasaloy, sa atong karne. Ang gi-budget, mga kasaloy, sa 200 ka tawo, mga kasaloy, 10 14 kilos ng karne. Mo na imong estimaton. 14 kilos estimaton mo sa kasaloy sa 200 kilo. Dapat sa isa ka kilo ana mo hiwa jud ka og 21 ka hiwa aron ma occupy gyud tanan, occupy tanan ang kanang kuan, mabahinan gyud tanan ang mga trabahante. Ya, mao po nag-view da, mga kasaloy, oh. Ni-relax ako diha kay uy, mukol naman ka. Dalaga na gyud ni si kasaloy, oh, kay nangukol naman. Pero diha, mga kasaloy, ni-relax ako diha. Siyempre, kay mo naman tawag lunod. Relax ta. Muna na ang resulta, kasaloy, oh. Muna na siya ang ipangbalot, mga kasaloy. Muna na ang ipanghatag sa mga tao kada isa na isa ka nana. Diha ra po na ibuta ang sudan. Diha ra sa kanang naisulupin nga smooth. Ana tanan diha kanon og sudan diha na siya sabawan po na kay ang ilahang pagkaluto namo nila, kasaloy, ila man og sabawan. Luto ba ko, mga kasaloy, og isa ka lutoan na lang kay aron masigo ang pagkaon niya. Mao ni ang resulta, mga kasaloy, oh. Tanan akong mga followers, mga kasaloy, og palihog ta, mga kasaloy, og i-like ug share niya akong video, mga kasaloy, og daghang salamat. Thank you.